Bagyo na. Lakas ng ulan. Ingat tayo sa mga biyahe natin mga kadiskarte. Ah, lakas ng ulan. Sa lahat po ng mga nasa biyahe, stay safe. Ingat. Buksan natin ang mga headlight natin, clearance light, para visual tayo ng mga kasalubong o kasabay natin sa kalsada. Stay safe mga kadiskarte. Takbong malumanay lang, madulas ang kalsada.